Ni hao, inihaw! Welcome po ulit sa Frankista in Taiwan. Another day, another video na naman po ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon. For today's video po ay pupunta po tayo sa Wuqi Fishport na makikita dito sa Taichung, Taiwan. Pupunta po tayo doon para bumili ng manok at baboy. Este, <laughs> syempre, bibili po tayo ng isda doon. Bibili po tayo ng isda para pang-ulam natin sa pang-araw-araw. Samahan niyo ko pumunta doon at ipapakita ko po sa inyo kung ano-anong mga isda yung makikita natin doon at kung ano-anong pang pwede nating makita at malaman doon. By the way po, ako nga po pala si Frank, isang O F W dito po sa bansang Taiwan. Kaya huwag nang paligoy-ligoy pa. Tara, let's go! So yan guys, andito na tayo sa Wuqi Fishport. Yan oh. Diyan. Tatawid muna tayo dyan para makapasok tayo doon. Yan. Sa wakas, nandito na rin tayo, no? Oh, ang lansa ng amoy. <laughs> Yan, tara. Pagpasok natin sa entrance nila dito, yan, makikita natin yan yung mga signage, no? May nakalagay na welcome, yan. Finding Nemo yung uh, mga litrato nyo. <laughs> Yan. Pala tayo, no? Nagbus pala tayo papunta dito, no? Kasi medyo malayo-layo to konti. Med, uh, mga mahigit thirty minutes yung uh, biyahe papunta dito. Kaya pumunta pala ako dito kasi mas makamura tayo dito. Hindi dito tayo bibili ng mga isda. So ito po, uh, medyo minsan kasi maraming tao dito eh. Ngayon, medyo kaunti lang. Yan. Ito po yung makikita natin dito. Yan. So ngayon po, ah, bago ako papasok dun sa mismong market nila dito, papakita ko po sa inyo yung kuwan dito, yung uh, parang uh, food court. Food court nila dito. Yan. Pakita ko sa inyo. Yan, ito po yung food court nila, no. Marami tayong makikita mga fry dito, tapos mga shells na maliliit na pwede nang ready to eat na. Ito naman, yan, yung mga noodles. Yan, ito po, mga daming fried seafoods. Daming pwede mapilian dito. And babalik tayo mamaya dito, bibili tayo ng uh, pwede natin makain dito. Yan. Yan, may mga tinapay, buchi-buchi. Yan, sari-sari makita dito. Yan, sa kabila din. Magkabilaan sila eh. Yan, ito rin oh. Hindi ko maintindihan kung ano mga klaseng pagkain to. Yan, dito din sa kabila oh. May mga drinks din. Iba-iba. Yan, fried seafoods din. Yan, di ba? <laughs> Napakadaming uh, mga fried seafood na pwede natin makain dito guys. So ngayon, um, Pupuntahan naman natin yung mga seafood restaurant nila dito. Papakita ko lang sa inyo, pero hindi tayo papasok ha, kasi medyo mahal din yung mga restaurant nila dito eh. Yan, papakita ko sa inyo. Mga restaurant nila dito, no. So, so mga ini-offer nila dito, mga seafood lang din. Kasi nandito tayo sa fishport eh. Yan, may mga kumakain, nakikita tayo mga taong kumakain na rin. Tapos live talaga, ay hindi, fresh na fresh talaga yung mga uh, ino-offer nila dito. Oh. Yan oh, buhay na buhay pa yung malalaking lobster at malalaking mga alimango. Tapos mga seashells, yan. Marami silang mga restaurant din dito. Oh. Fresh, fresh na fresh pa. Oh. Yan, pili, pipili ka lang siguro, tal, siguro dyan kung ano yung gusto mong kainin. Yan. Pero kung may extra tayo, try natin uh, kumain dito, no? <laughs> At least may experience din natin. Yan, no? Dami. Tapos, ang fresh pa. Malalaki. Po yung um, restaurant nila dito, no? So, fresh na fresh yung mga binibenta nila. Buhay na buhay pa eh. Live na live. <laughs> Alive na alive pala. <laughs> Na po tayo sa mismong fish market nila, no? Yan, pasok na tayo dito. Pag pagpasok pala natin dito sa bandang entrance na dito, una makikita natin yung mga tuyo. Ang daming tuyong binibenta, oh. Yan, may mga bilis din. So, bibili tayo ng magandang isda dito. Yan, dito muna tayo. So, medyo malaki yung fish market nila dito mismo sa loob ng fishport, no? So, iikutin natin, maghanap tayo ng uh, mag, uh, preskong isda tapos mura. Yan. So, iba't ibang klaseng isda yung makikita natin dito, no? So, sa Ichen. Ah. Hmm. Tsaga. Ito sa ito sa Ichen na. So, tig one thousand pala yung one thousand lahat. Maganda sana yung isda na to. Tapos ito yung pula, one thousand din. Hada siya. So, yan. So yun guys, medyo mahal yung isda na nakita natin kanina, no? So, hindi, hindi ko muna binili yun. Medyo mahal. <laughs> Hanap pa tayo ng mas makamura tayo. Hindi naman tayo target yung mga tag isang libong isda eh. Ayan, hanap pa tayo dito. Din tayo makikita mga buhay na shrimp guys. Oh, tingnan nyo. Tumatalon pa nga yung iba, oh. Ang tapos ang lalaki. Yan, tatlo, four hundred yung isang isang planggana na yun. Tapos three hundred, three hundred, three hundred eighty. Yan. Nakausap ako pero hindi ko naman naintindihan yung sinasabi niya eh. Kaya tinitingnan na natin yung mga binibenta niya. <laughs> So dito rin may binibentang mga Hmm. two hundred na to lahat. Galunggong. Mura na to. Pero maghanap muna tayo ng iba, no? Yan, tilapia niya. Yang pa ma? Ah. Ah. Ah, sige. Hindi, sige. <laughs>